Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang gagabay po sa inyo lahat sa araw-araw. Sa mga malalayo po, sa mga kung saan po kayo naroon sa apat na sulok ng mundo, sa abroad man po, sana po tangkilikin nyo po itong aking ginawang YouTube channel na maliit na po YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Tangkilikin po nyo ito at i-share nyo po sa iba para may makatulong po sa inyo kung saan po kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo. Tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sana po ay gabayan po nyo ako. Nananawagan po ako sa inyo, gabayan po nyo ako, Hiwaga ng Pangasinan. At paki-share na rin po sa iba, paki-subscribe at paki-follow sa araw-araw po na aking Facebook page para marami po ako ibabahagi po, ipakakaloob ko po sa inyo lahat mga orasyon po na magagamit po nyo sa pang-araw-araw. Subaybayan nyo lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan. Marami po akong ilalabas po dito kakaiba pong mga orasyon na wala pa po sa iba. O kung medyo kon po, magparehas po kami. Basta magparehas po, okay lang po yung mga orasyon po. Basta wag lamang po yung iba kasi hindi po nila sinasabi yung mga pamamaraan po. Ako sinasabi ko para matututo po kayo sa panggamot. Dapat po isulat po ninyo lahat po na aking mga sinasabi po dito ay isusulat po ninyo para kung pag-aralan nyo po, alam nyo na po yung gagawin po ninyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po na gusto po mag-aral ng Hiwaga ng Pangasinan, mag-aral po ng spiritual, tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan po. At tatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Paki-follow na rin po yung Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. At huwag pong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Sa mga mayroong karamdaman po dyan, palagi ko po kayo isasama sa aking dalangin na sana po gumaling na po kayo sa inyong karamdaman at lumakas po kayo. At sabayan nyo rin po ng panalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan kayo ng Amang makapangyarihan sa lahat sa inyong mga panalangin at ipagkakaloob sa inyo ang mga kahilingan po ninyo na gumaling po. At huwag po kayo magwala ng pag-asa, basta manalangin lamang po kayo sa Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Kasi yung lahat ng ating nagbibigay ng karamdaman po natin ay galing sa kadiliman po yung mga demonyo po. Nagbibigay po ng ating mga karamdaman. Kaya Kung di po kayo maniniwala na siya ang nagbibigay ng karamdaman, nasa sa inyo na po yun. Ang alam ko talaga, ang nagbibigay po ng mga karamdaman po natin ay ang Diyos, ay ang demonyo po na galing sa kasamaan po. Siya po nagkukan po ng ating mga karamdaman. Nagbibigay ng karamdaman po natin yung mga demonyo na masasama. Mas lalo po yung nawawalan po na tayo ng pag-asa sa para hindi po tayo basta-basta po kapitan ng demonyo po ay kumapit tayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para palagi po tayong iligtas sa lahat ng kapanganiban, kasamaan, at sa lahat po ng mga hinarap po natin. Sana po ay pasensya na po kayo kung po ako na nabubulol. Sana po maunawaan po ninyo. At isi-share ko po lahat po ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan na magagamit po sa araw-araw po. At dinadalangin ko po sa inyo lahat na yung mga may karamdaman po, gumaling na po kayo sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po. Ang isi-share ko po ngayon po sa iyo araw na po ito ay orasyon pangontra sa kumukontra po sa inyo. Orasyon pangontra sa kumukontra sa iyo. Napakabisa po itong orasyon na ito na kung halimbawa po ay may gusto po niyong sabihin po na kwan po sa mga taong kwan po niyo, at may kumukontra sa inyo, usalin niyo lamang po ito. Kung mga chismosa dyan na mahilig manira ng puri at kumukontra sa inyo, ito po dapat po maisaulo po ninyo ito. Madali lang po isaulo kasi isang kwan lamang po. Basta sa taos puso po kayo naniniwala sa orasyon at taos puso ring maniniwala po sa inyo ang mga anghel na nagbabantay po dito at espiritu nagbabantay po sa orasyon na po ito. Dapat po ay pag gumagamit po kayo ay may taos puso po kayong masinting nais, tiwala sa sarili para kapitan kayo ng masama, ng kwan po, mga mabubuting espiritu na nakapaloob po dito sa orasyon na nagbabantay po mga anghel na bininyagan para i-kwan po sa inyo na tulungan po kayo. Napakabisa po ito orasyon na ito na pangontra sa kumukontra sa iyo.
Po'y usalin po sa sarili at saka po sa dibdib ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon. Asa, asa, sa, sam, asa, sasam, asa, sasam. Asa, sasam, asa, sasam, asa, sasam. Maganda rin po ito kung isama po niyo sa nagdarasal po kayo sa bago matulog sa gabi at hindi po kakapit po yung kumukontra sa inyo. Na marami pong kaparaanan po ito. Kung halimbawa po nagtitinda po kayo ng may tinitinda po kayo mga bagay na halimbawa bahay, lupa o ano po ngayon dyan, yung tinda at may gustong kontra sa inyo o yung may nilalakad po kayo na kwan po dyan, gusto nyo po lakarin at may kumukontra. Kahit ano po yung basta may kumukontra sa inyo na kwan po, usalin nyo lamang po ito at hindi matutuloy po yung kumukontra na sa inyo. Malulusaw po yung ginagawa po nila pangontra sa inyo, kumukontra. Basta kapangkalahatan po ito na magagamit po. Kung halimbawa po ay example ko lamang po, kung halimbawa po ang kapatid nyo po ay halimbawa po magkapatid po kayo, halimbawa lang po, sample ko lang po. Halimbawa magkapatid kayo at ang iyong mga magulang nyo po ay medyo mahina na po at medyo may kwan po kayo sa buhay, umangat kayo sa buhay, may marami po kayong lupa, palisdaan, o mga baka, o lupa na mamanahin nyo po. At kung sino po mo yung, kasi may magkapatid na ganyan po na daming kumukontra, mga kwan po, na sila lang po ang bida, sila lang po ang gustong magmana. Ito, gamitin nyo po ito, napakabisa po ito. Yung kumukontra na halimbawa kapatid nyo po, hindi po tatalab po yung ginagawa nila. Mas lalo po kayo ang gagabayan ng inyong mga magulang na bigyan ng malaking mana. Kaya ito po ay sisir ko po sa inyo para malaman po ninyo. At kung halimbawa po, nasa abroad man kayo, kung nasa abroad man kayo na nagtatrabaho po, ang mga amo nyo po ay may mga ganyan na swapang, mga kwan po. Kung minsan may kasama po kayong ganyan, kumukontra o kwan po yung mga nagpapakitang gilas, gusto po sila lang ang bida, usalin nyo lamang po ito at iipon nyo sa dibdib nyo po ng tatlong beses po.
Sana po naunawaan po niyo ako, ibig sabihin, isipin po nyo lamang sa dibdib niyo po nyo kung halimbawa po may mga sipsip din yan na mga kasama nyo sa trabaho, ganyan, sila po ang kumukontra o kwan po, iipon nyo lamang sa dibdib po nyo yun, orasyon na to. At dapat po sana ay maisaulo po ninyo, iipon nyo sa dibdib po nyo ito ng 3 beses at malulusaw po yung mga kumukontra sa inyo. Kung mahina-hina po yung resistensya nila, ay babalik sa kanila ang kanilang mga ginagawa. Sana po naunawaan po niyo ako, ibig sabihin, maraming maraming salamat po. Ito po ay pangontra sa kumukontra sa inyo. Maraming salamat po. At shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. At sana po huwag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.